Hello mga kaika, andito kami ngayon sa SM Central Olongapo. Lakad-lakad lang kami ngayon. Pero pupunta talaga kami dito. Kasi bibili kami ng dog food sa Israel. Nanguna na siya. Akala mo naman, hindi niya talaga alam kung saan siya pupunta. Oh. Hanap-hanap ko na rin. Oh, yayaya niya pa talaga. Sige, punta, mauna ka. Nagtatalunan pa namin kung anong kulay talaga kailangan niya. Ang dami-daming dog treats. Ako, gustong gusto to ni Kimchi talaga. Ang dami-dami niyang tinatawag. So, yun na nga, nakakuha na kami. Dalawa lang. Siyempre, wala nang budget. Tingin-tingin ka dyan, hindi ka naman bibili. <laughs> So, ayan na, magbabayad na ako. Yung tinawag niya talaga ako, tara daw mami, dalian mo. <laughs> Kasi gusto din niya daw sumayaw sa Zumba. Oh, ayun. Ang kulit-kulit niya talaga, akala mo. Ayan yung mga nagsusumba dyan. Nandito na kami sa fourth floor. Lakad lang. Kasi naglakad lang talaga kami dito para magpalamig. <laughs> Siyempre, di ba? Kaya ka nga nagpunta ng mall para magpalamig. Di ba? Yun, oh. Yun, oh. Siyempre, ang Samsung. Diyan galing ang unit namin. Samsung, baka naman. <laughs> So, yun na nga. Tuloy lang ang tour natin dito sa fourth floor ng SM Central. Yan, lakad lang tayo ng lakad. Yan, sa right side, yung mga cellphone na yan. Yan, dito naman yung potato corner. Diba? Ang dami mo naman makikita. Ayun, madami talaga tayo makikita dito. Kung marami kang pera, naku, marami kang mabibili talaga eh. So, ayan na mga kaika. Sa dulo nito, food court na. Ayan. Next time na lang kami kakain dyan kapag may budget na. Char.